Oh, ito yung kanal namin, oh. Grabe.
Kung ano nakabara.
Yan, dito muna ito. Yan.
Mabigat yan, bakal yan eh.
Alis kayo dyan, Kathleen Joy! Ingket! Asikasuhin mo nga ito dalawa! Pero hindi ron. Hindi. Ay, buka.
Ako na.
Dami din.
Dito, ang dami. Ayan. Dati linis nito.
Di ma, ano naman kayo dyan, mapadapa.
Kasi wala na. Hindi na baka yung tubig natin dumadaan.
Oh.
Yung mga baka ko ah.
Bo. Grabe ang basura, oh. Galing
Manahimik ka dyan, humiga ka.
Lipton. Mga babae na dumadali. Ano mo nyo?
Di, baka mabagsak ang magbabala.
Di ba na lang kaya?
Ihiga nyo lang yan.
Nagkaanak ko magkaluta!
Ayan o. Hey, Bert.
Lang!
Tirahin mo yan, Bert. Palalim.
Linis na muna ng kanal. Kaya nakita ko yung anak ko. Sarap-sarap ng ganon. Wag na, ibalik na natin kaya.
Dati, yung dating kanal pa rin.
Dapat lagyan na sako sana.
Dating kanal pa rin, wag nang takpan.
Oo nga, wag na.
Ibenta na ninyo yung bakal.
Wag na takpan.
Para ano.
Yung ibig ko sabihin ba? Dapat na sako na dapat na siya.
Tatakpan. Ito lang, yung ibalik.
May bubong, delikado sa bata yan.
Ito lang ibalik.
Yan pa rin yung dati.
Pero ito, hindi na.
Pati yung doon, yung isa na yun, sungkitin ninyo yung barita doon, yung
Ito, wag na. Wag na, ito lang, oh, ito.
Madali lang yan kasi pag kumuha silang buhangin, bababa yun.
oo, yung mga bata magdandaan yun.
Wala rin. Wag mo.
Kuha tayo ng bakal, baligya.
Tawagin mo rin yung anak mo, si Francis.
Flood control project.
Kaya may anak maliit yun.
Shout out sa mga barangay dyan.
Ba't nandito ha? Kunti lang gusto.
Dito yung ano.
Para sila kung mayroon sa inyo ano.
Dalawang cook na, ang hirap
Kuya, bigyan ko na sila po. Kuya.
Diskarte nyo. Bilis oh. Oh, diskarte nyo. Ang bilis eh. Humupa agad eh.
Kailangan talaga, lalaki talaga ang papala dyan, hindi babae.
Humupa yung tubig.
May mga bato yan, may pursahan yan.
Mga apat na sako to, lima. Huwag pupunuin.
Para mabuwas.
Hindi, kung buhangin naman dito. Ayan oh. Tropa. Ito guys oh, bayanihan. Ito yung boss namin oh, Boss Jacqueline. Boss Brad. Brad.
Dito sa amin, kailangan namin magtulong-tulungan.
May kahoy.
Flood Control Project. Yan.
Project by, ano, Josie Bautista.
Ayan oh, guys oh. Patuloy patuloy. Sa sako na lang. Ito na oh. Yung mga basura galing Lipton. Galing itaas. Kawawa yung mga taga-baba. Okay na to. Bayanihan.